Ayan, pang five days na po mga kamamala. At sobra po talagang, sobra at sobra po malala. Hello mga kamamala, good afternoon po sa inyo lahat. Ayan nga po pala, ah, pasensya na kung nag-vlog ako ng pakita ko lang sa inyo yung aking bulutong tubig. Ayan, pang five days na po mga kamamala. At sobra po talagang, sobra at sobra po malala itong aking bulutong na dumapo sa akin. Ano po itong first time ko nagkaroon. At ngayon kung kailan ako tumanda at saka ako nagkatinubuan nito. Yung halos hindi ka patulugin sa gabi dahil sa sobrang kati at sa sobrang kirot. Yung dito sa binti ko, ito sa binti ko, ito. Ayan po. Ayan, ayan po ang sobrang masakit, makirot. Ayan, kabilaan po yan, binti ko. Ito, ito pa isa. Ayan. Sa katawan, ang dami rin sa katawan ko. Pakita ko sa inyo yung mga tumubo sa katawan ko. Ah, tanong ko lang po sa inyo doon po sa mga, doon sa mga nakaranas na. Ganito rin po ba yung naranasan nyo? Ayan o, hanggang palad po yan. Yan, sa mga daliri, isang palad, sa talampakan. Hindi kasi ako nito nakapagpa-check up. Alanganin na nga kasi na, na, na napansin ko na mayroon akong bulutong, ano siya. Friday ng, Friday ng, ano, ang um, Friday ng gabi. Yun. Nakapa ko siya sa likod ko. Tapos, ito sa may, sa may tiyan. Kaya, hindi ko, hindi na rin ako nagpa-check up. Kasi yung anak ko nga, ay nakawa sa akin. Ano, hindi na rin naman kasi sila nagpa-check up. Bali yung nagkaroon ng bulutong dito sa amin ay tatlo, apat na ako. Eh, hindi ko naman akalain ng ganito. Pero yung sa anak ko, ganito rin. Mas malala nga yung sa mukha niya kasi halos wala nang paglagyan ng bulutong yung mukha niya. Talagang tatagtag yung mukha niya. Sa akin, hindi naman siya gaano. Pero talagang ang iniinda ko mga kamamala, itong ito sobrang kirot na sobrang sakit. Tsaka yung, yung sa binti. Yan, yung sa binti ko na yan. Sobrang sakit. Ah, pati itong ilong, yung palibot ng mata, dito sa bibig, and sa ano, dito sa may, sa likod nitong labi. Meron din dito sa may, ano, sa liig. Pasensya na po. So, <laughs> pasensya na po sa mga kumakain na makakapanood tong, pasensya na sa mga kumakain na mapanood tong video ko.
Yun po ang ininda ko kasi talaga yung kirot na halos hindi ako makatulog sa gabi, makati siya na makirot. Tapos lalagnatin kang bigla, giginawin ka. Tapos yung pati yung lalamunan mo para meron, meron ding butlig. Uh, pag lumunok ka masakit. Kaya, <clears throat> kaya yung maipayo ko doon sa mga magkakaroon nito, na bago pa lang, pa-check upan nyo na. Magpa-check up na kayo para hindi siya lumala ng ganito. Hindi siya lumala ng ganito. Kasi talagang iindahin nyo ng sobra-sobrang kirot, kirot at sakit. Ayan, makati na masakit. Ayan, kati-kati sobra. Ayan, ito, dito, dito sa may dibdib. Ayan, buong katawan ko yan. Ayan, oh. Ayan, mga kamamala. Kaya doon sa, kung nalaman nyo na meron kayong bulutong, ano, agad pumunta kayo sa doktor na mabigyan kayo ng gamot. Yun ang maipapayo ko lang sa inyo mga kamamala kapag kayo eh nakaramdam na at nakita nyo na meron kayong sintomas na talaga magkakaroon kayo ng bulutong tubig, eh pa-check up na kaagad kayo sa doktor kasi ang hirap. Ako kasi gusto ko sana siya magpa-check up. Ang kaso talagang naglabasan na siya kaagad. Iniisip ko baka naman pagalitan ako ng kung ano gawa nga ng ba't ako lumabas pa. Eh, naglabasan na. Sabi pag may mga ganito, mag-stay na lang sa loob ng bahay, di ba? Kasi makakahawa na. Kaya yan, um, naisip ko naman, gagaling din naman siya. Yun nga lang, wala talaga akong iniinom na gamot maliban dun sa Biogesic na kanilalagnat ako, yun lang talaga iniinom ko. Tapos pag masakit yung ulo ko, nainom lang ako ng Medicol Advance. Tapos yung nga pala, ah, meron din akong pinanood sa, ano, pinanood sa YouTube na yung baking soda daw maganda raw yun na ihalo sa ipapapaligo mo kapag ka naligo ka, ihalo mo din sa yung pambanlaw na tubig na maligamgam kasi naligo na ako mga kamamala kasi hindi talaga kaya yung sobrang kate. Tsaka sobrang ano, iniinitan talaga ako, hindi talaga kaya hindi maligo. Kaya kailangan ko talagang iligo to, pero syempre maligamgam na tubig. Huwag kang maliligo ng malamig. Mas maganda yung maligamgam kasi nakakatulong siya sa mabawasan ba yung kate. Tapos yung ginawa ko ngayon, maganda naman yung ano, medyo kagabi, kasi kahapon ko lang ginawa. Medyo okay naman yung pakiramdam ko.
Kaso, siguro nakalipas na rin yung epekto nung ano, nung pinaligo ko na yon. Ngayon, ito na naman, sobra namang kirot nitong dalawang binti ko. Parang tumatagos siya dun sa kalamnan. Sobrang kirot at sobrang kati talaga. Feeling ko parang sobrang masakit na masakit na makirot ba. Parang siya may sugat sa loob, ganun. Pero sana pagaling na rin siya kasi yung sa likod ko, ah, nararamdaman ko ano na lang naman, ah, makati na lang siya. Tsaka medyo may kaunting sakit-sakit pa kasi ano yata, parang maiitim na rin yata. Parang ganito na siya. Oh. Ito kasi yung unang-unang tumubo na maitim na siya, marami nang maiitim. Ito yung sobra talaga, oh. Grabe. At saka itong binti ko. So, sobrang sakit. So, yun lang, may papayo ko lang talaga sa inyo mga kamamalayo. Kapag meron kayong ganito, magpa-check up kayo sa doktor para may maiinom kayong gamot sa kirot at sa sakit. Kaya huwag na kayong gumaya sa akin na magtiis na lang. Iniinom ko lang ay pag ako ay nilalagnat, nag-iinom na lang ako ng Biogesic. Ayan, hanggang dito lang mga kamamalam. Pasensya na po kayo ha. Ayan, ito po talaga. Pasensya na po kayo kung kung po sa mga <laughs> makakakita. Sana naman po, huwag naman po kayo mandiri. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat.